Gong. <laughs> Pupunta tayo ngayon ng Umm Al Quwain. Karatig bayan siya ng Dubai. Part pa rin ng UAE. May nakapagsabi sa atin na masarap daw yung kapihan tsaka may magandang kainan doon. Tabi ng dagat or lake. First time naming pupunta sa lugar na yon. Kaya medyo excited. Medyo malayo yung lugar. 40, 44 minutes drive. Tingnan natin. Medyo nakisama naman yung panahon. Hindi masyadong mainit. Hindi tirik yung araw. So chill ride lang ito. Nandito na kami. Nakalagpas na kami ng Sharjah. Makikita nyo, kahit hindi masyadong mainit yung araw, eh parang nagliliyab yung kalsada. <laughs> Mainit na yung espalto, guys. Sabi ko nga, medyo nag-umpisa na ang summer. So makikita nyo, pwede kayo magprito ng itlog dito mamaya. Sobrang init ng kalsada. Okay, see you later. Mga gonggong, mukhang naligaw yata kami. Wala nang bahayan dito sa area na to ah. Puro buhangin na yung paligid. <laughs> Pero ayon sa Google Map, tama naman daw yung dinadaanan namin. Nakakapanibago lang dahil hindi na to national highway. Parang private road na to. <laughs> Two lanes na nga lang eh oh. <laughs> Pero may tiwala ako sa Google Map. Hindi tayo nito ililigaw. Okay ito, may mga bahayan na rito. Residential area na pala to. Ah, okay. Ayun na, parang hindi yata abot ang Nescafe dito sa lugar na to ah. Tingnan mo, oh, wala akong nakikitang tindahan dito ah. Ah, okay. Government building, parang school yata itong nasa kaliwa. Ah. Pero ang tahimik dito sa lugar na to ah. Hindi siya ganun ka-busy. Kokonti rin yung ano, yung mga sasakyan. Kaya <clears throat> nakakapanibago.
At the roundabout, take the first exit.
Mga gonggong, mukhang nawawala na nga yata tayo. Tingnan niyo sa kanan. Nasa kalawakan na tayo ng disyerto. <laughs> Pero ang sabi ni Google Map, eh malapit na tayo. <laughs> Malapit tayo makarating sa kabilang bayan. May tiwala tayo kay Google Map, guys. Oh, nakalagay dito, 10 minutes. Pero iba na yung mga nakikita ko dito, guys eh. <laughs> Pero susundan pa rin natin to.
Exit the roundabout.
May tiwala tayo dito, guys.
Continue for 5 kilometers.
Okay. Medyo bumababa na tayo dito. At wala nang kalsada rito, mga gonggong ha. Kita nyo, buhangin na to.
Tatawag na ba tayo ng 911 dito? Hindi. Parang under construction lang yata yung runabout. Positive lang tayo, mga Gong-gong. <laughs> Kita nyo ba yan yung paligid niyan? May mga camel na tayo na nakikita dito sa daan. <laughs> Ayun oh. Oh, ayun nyo. Pero iba yung itsura ng disyerto rito. Parang pulbos, mas pino. Tsaka mas light yung kulay. Kung matatandaan nyo yung previous vlog natin nung Easter Sunday, anong papunta tayong Ras Al Khaimah, mapula yung ano, yung disyerto nila. Dito medyo mapusyaw ng konti. Kulang ng konting flavor ito. <laughs> Kulang ng konting aswete. Food color. Ayun, oh, tinan nyo. Iba yung kulay ng pulbos. Medyo light brown ng konti. Pero mas pino siya. Mas, kumbaga mas quality itong disyerto na to. <laughs> Oo, sana naman hindi malalim yung mga ano rito, kalsada. Kung may mga lubak-lubak. Dahil baka hindi kayanan ng sasakyan natin eh. Ayun o, inovertake na tayo ng Ford Explorer. Bagal nyo, sabi niya. Maghintay ka, maliit sakyan namin eh.
Away
<laughs>
Huli.
Dahan-dahan lang tayo. Though feeling ko naman semento ang ilalim nito eh. Medyo natabunan lang ng ano, ng maraming buhangin. Kasama yata sa adventure to eh. Tingnan nyo guys, sa left side oh. Yung mga damo-damo. Ang lago ng mga damo-damo. Pero pakiramdam ko, tabing dagat na yan, yung kaliwang yan. Kaya ganyan. Parang hindi na i-chismis sa atin na ganito yung daan dito ah. Hindi ko na-expect na hindi pala kalsada na yung daan dito. Kaya mabagal lang tayo. Ayun guys, oh, nakakasalubong natin. Lalaki sasakyan, mga pang-outdoor. Balang araw, makakabili din tayo niyan. Ayun, ano to? Parang ito yung ano ah. Parang ganito yung napuntahan natin last time ng Lagoon ah. Lagoon. Para dun sa mga flamingo. Oo nga, lagoon to. Yan yun, sa kaliwa oh. Parang tubig na maraming damo. <laughs> Ayun pa, ang lawak oh. Yun oh. Oo, ganda oh. May isda kaya dyan?
Mga gonggong, nandito pa rin tayo sa kahabaan na itong maalikabok na kalsada na to. Dumaan kami dun sa gate. Hindi pala libre pagpunta rito. Okay. Kung kakain ka sa mga restaurant, kailangan daw ang bill mo ay above 200 dirhams. Else, magbabayad ka ng 40 dirhams para sa day pass. Entrance yon. So, hindi muna kami nagbayad dahil baka mamaya makalagpas yung bill natin ng 200, edi libre. Kung hindi, edi mamaya tayo magbabayad pabalik. Pero eto guys, kahabaan pa rin to na itong disyerto. <laughs> Pero feeling ko malapit na tayo. Sabi ng Google Map eh 6 minutes away tayo. Sa hinaba-haba ng biyahe, nakarating din. Guys, mukhang hindi kami binigo ng Google Map. Nakarating na kami dito sa destinasyon namin. Tara nga, tingnan natin kung talagang maganda at masarap ang kape dito tsaka pagkain. Dito, tingnan nyo. At eto, yung restaurant na sinasabi nila. Tara, pasukin natin. Tingnan nyo, mga gonggong. Ganda rito, oh. Oh, okay. Ito yata yung tinatawag nila na mga ano, mangrove. Mangrove trees. Tingnan nyo. Ayun yung mga halaman na tumutubo sa lakeside. Ganda. Ganda oh, mga gonggong oh. Sariwa yung hangin. Sa dami yung mga mangrove na nakapaligid. Medyo nagutom ako dun sa pagkakadrive na yung mga gonggong. Kain muna tayo. Lunch time. And alam niyo ba mga gonggong, malaking tulong nitong mga mangrove kapag may mga tsunami, may mga baha. Dahil yan yung pumipigil, yan yung pinaka parang first line of defense na pumipigil ng mga tubig. Napanood ko lang sa documentary. <laughs> Pero yan, napaka-effective niya. Laki ng tulong niya sa mga tabing dagat, mga residential, o yung mga farms, o kahit ano pa man. So pinipigilan niya talaga yung pagtaas ng tubig. So pag nakalagpas na yung tubig sa may mga mangrove, maliit na lang. Hindi na ganun kataas. So nasasala niya, napoprotektahan niya tayo sa mga kalamidad. Sarap ng pagkain dito guys. Ganda ng view. Mahangin, malamig. Sarap yung pagkain. Medyo tahimik. Kita niyo yung lake. Yung mga nagpa-paddle boat. Ganda. Ganda rito.
Iniisip ko lang mga gonggong, no, kung may isda ba dito sa mga ganitong mangrove trees, sa ilalim ng mangrove trees. May tubig, may parang lakeside. Pero ito ata yung mga tubig na tinatawag na tubig tabang sa Pilipinas. Tingnan nyo. Ang alam ko, may mga naninirahan dyan ng mga isda. Pero hindi yung mga literal na malalaking isda, yung mga maliliit lang. Parang dyan yata pinapaitlog yun eh. Hindi ako sigurado. <clears throat> Comment nyo kung alam nyo. Mga gonggong, kung merong Game of Thrones dito, merong Mangrove Throne. Tingnan nyo. <laughs> Ang bangis, upuan, gawa sa mangrove. Ganda dito sa lugar na to mga gonggong. Tingnan nyo to mga side na to. Lake, lake nga siya. Kadugtong na siya ng dagat. So dito sa side na to, sa may restaurant, makikita nyo. Ito yung mga ano, ito yung mga mangrove trees, mangrove. Dito nila pinapalaki. Tapos sa gitna nun, nilagyan nila ng restaurant. Tapos banda ron pa, makita nyo, may mga parang ano, hotel yata yun. Pwede ka ata mag-overnight stay dito. Sa labas ng restaurant, may nakita rin ako na parang campsite. Tapos may mga water activities, paddle boat, etc. etc. Mamaya pupuntahan natin yon. Pero ang ganda rin itong restaurant na to guys. Oh. Indoor, outdoor. Pwede kang mag-dine in sa labas. Mahangin. So dito na lang kami naupo sa labas. Ang ganda, ang ganda rito. Highly recommended. Though hindi pa namin na-explore yung buong lugar. Dito pa lang sa restaurant, panalo na. Oh, na. Akala ko king crab. Ano lang pala? Mini crabs. <laughs> Wala. Wala mga gonggong, wala yung king crab, hindi nagpapakita. King crab, nasaan ka? Ayaw magpakita ni king crab ah. Wala dito. Mukhang hindi nagpapakita si king or queen crab dito mga gonggong. Ha. Astig nito mga gonggong, tingnan nyo. <laughs> Panis, meron ding hotel dito sa tabi nito. <laughs> May mga rooms banda ron. Pwede ka mag-book ng hotel in front of the ano, mangrove. <laughs> Bangis.
Ganda. Ganda dito. Dito medyo mahangin talaga. Tapos ang daming crabs doon sa madadaanan niyo ng mga mangrove trees. Mga gonggong, hinahanap ko yung king crab. Normally kapag gano'n may mga maliliit, may mga king crab yan eh. Yung mga ano, pinaka queen, king or queen crab. Wala akong makita. Tingnan natin, baka meron doon sa may mga mangrove. At syempre mga gonggong, hindi makukumpleto ang ating tambay dito pag walang kape. <laughs> Kakape muna tayo habang pinagmamasdan ng mga mangrove at ang mga batang nanguhuli ng crab. <laughs> Kanina pa nang mahanap ng crab yung dalawang bata na yun eh. <laughs> Kanina sinama na yung nanay eh. <laughs> Ang ganda ng tanawin mga gonggong. Ang sarap mag-relax-relax. Kape-kape. Habang pinagmamasdan ang mga mangrove at ang tubig tabang. <laughs> Ganda rito mga gonggong. Eto na mga gonggong. Eto na yung lakeside. May mga paddle boat dito. Pwede ka rin magrenta ng ano bang tawag doon? Paddle boat din yata yun pero mas malaki. Yung may gulong. Ang daming water activities na pwedeng gawin dito. May paddle boat, may mga ganito. <laughs> Pwede ka rin yata mag-camping dito, banda rito. May campsite at pwede rin yata mag-barbecue. Tingnan niyo dito guys. Pero mas maganda kung yung campsite ay nakadikit sa lake para madali yung access. Para pag nalasing ka, tatalon ka na lang <laughs> sa lake. Pero ang ganda guys, ang daming tao dito, daming mga pasyal. Sarap. For sure, babalik kami dito. At gusto ko malaman kung pwedeng overnight dito eh. Mas maganda rito siguro pag gabi.
Pwede pala mag-camping eh, oh, dito.
Ngayon guys, oh, pwede rin yatang mag ano doon. Ano ba yun? Desert cart? Ganda guys, may mga mini cottages din dito.
Okay. Lumapit na tayo ng konti dito sa may lakes. Makita nyo, dami mga batang naglalaro. Yun nga lang mga gonggong, bukod sa entrance fee, magbabayad ka rin separately pagka gusto mong mag-camping. Unlike doon sa, kung natatandaan nyo, yung vlog natin na Camaraw, libre doon lahat sa may Fujairah. Dito naman may bayad, pero ito mas malapit, mas accessible. Tsaka may mga mango tree. Mango, mangrove pala. Ayan o. Galing, nakakatawa kung paano napunta yung mangrove na yan dyan. At napansin ko mga gonggong, ano, mas dumadami yung tao tsaka sasakyan pagka medyo gumagabi na, humahapon na, pagbababa na yung araw. Dahil siguro ito yung mga mag-overnight camping dito along the lakeside. Kita nyo, dami na sasakyan dito. Dami na rin tao. So, highly recommended tong lugar na to guys. For sure babalik tayo. Magsasama tayo ng mga tropa dito para makapag-camping overnight. Okay mga gonggong, hindi ako nakatiis. Gusto ko talagang makita malapitan itong lagoon na to. Yung parang mga lakeside na hindi mo maintindihan kung lakeside o kung ano man to na may tubig. Tingnan nyo mga gonggong. Parang palayan. <laughs> Pero buhangin na maraming tubig. For sure may mga crabs din dyan. O mga ibon na nakatira. Katulad ng mga flamingo. At mapapansin nyo mga gonggong, no? Medyo makulimlim na. Parang uulan yata. Pero mabuti naman at pauwi na kami. So, salamat sa pagsama niyo sa amin. Okay, Mamba out. Peace out. Stay safe. See you next time.